Mga kaisan, ito po yung nahuli naming suso. Suso at saka tapalang. Yan. Otoy, anay pa. Otoy, na yung ating ibang tapalang na din eh.
Andiyan po lahat.
Ah, na din na po pala lahat. Hinati-hati na po.
Ayun po kayo.
Oh!
<laughs>
Pagkakadaming ano, ahas. Ayun, Otoy, oh. Ah, pagkakadaming ahas dito sa Pagbilao.
Ayun o, ang dami.
Saan?
Ayun po sa tubig ah. Tingnan niyo po sa tubig.
Ay, siya nga, ano. Pagkakadaming ahas pala dito, ganyan.
Wala daw po.
Ikaw na ito eh.
Wala daw po.
Ah, mga kaisan, oh. Ang daming ahas. Ay, ayun po, Otoy, oh.
Ano, ang dami ho doon.
Ang dami sa, dito pala marami.
Dami din ho doon sa kabila.
Kahapon kami nakahuling ganyan sa bahay. Pagkadami din.
Kabila din ho, ang dami doon oh.
Saan?
Ay, hindi po lalo.
Ah. Pagkadaming ahas pala. Kami pa yung manghuhuli ng hipon. Utoy, huwag mapatay, Utoy, huwag.
Pinapatay nga ho yung dito. Nangain ho ng mga similya.
Pang ano-ano.
Similya.
Siya nga.
Ay, laki ho tilapia oh.
Nasa si Kuya Carlo mo, Utoy.
Meron din, nagbabangka po.
Wala na.
Asan ba? Ay, kanina, naubos na ta.
Pinupukputan ng kurog.
Pinukpok pa ni Kurog.
Wala ito yung panghuli ng hipon. Ang laki daw ng hipon dito.
Yun o.
Nasa basic paw.
Ngayon, takib.
Yeah.
Ah, pagkadaming ahas, ano. Yan, ahas po. Oh. Eh, dalawa, oh. Utoy. Ah, isa lang pala yun.
Kailangan.
Mas marami. Ah, pagkadami ito hipon. Ayan, oh. Wala ba ito?
Malalaki.
Sukisik pa, oh.
Ay, hindi din ho yung mahuhuli dyan.
Eh! Ha?
Bibilis ho niyo dyan.
Nasaan?
Eh, dami, eh, dito pala yan ng hipon. Delikado. Yung mga kaisan, walo-walo, oh.
Ano?
Utoy, oh. Walo-walo. Oh. Wala ba ito, pang ano? Pang sapyaw tayo dyan, mahihiraman.
Wala.
Dapat pala nadala ko yung aking sapyaw. Ano? Anda.
Ay, kadami.
Ang daming takad sa ilalim, utoy, oh.
Dami ho dyan.
Ha? Napalupot ay.
Oh, madulas ho dyan. Mapapano ka sa lalim.
Naguhukay, oh.
Ay, siya nga, no?
Ito yung scorpion na ano yun, oh, yun, oh.
Ahas, ang laki.
Nan.
Ay, siya nga ano, Jerwin?
Ito, ang laki.
Ang laki.
Pinatay.
Yeah.
Pino.
Ano ba yan?
Laki.
At takid, utoy, laki.
Parang ahas na eh. Naipit na yata. Ay, init na ito ni Kuya Carlo.
Ayan.
Ay, patay na oh.
Baka init yan.
Ay, patay na.
Yun nga tinakita ko ah.
Laki.
Ay, nagalaw pa.
Patay na.
Nagalaw pa. Putol na yung ulo.
Ito yung init ni Kuya Carlo kanina.
Busog.
Yan ang umaano ng mga palisdaan.
Ano, nakakain ng similya.
Umaatake. Ang laki.
Wala na yung babaw.
Sige sa tubig, para
Ito, nagulat ako ay.
Pinapatay ng mga mangingi ng mag-aano dito, ano.
Ano na naman.
Iya. Yan naman ay pag ano yung takot.
Takot din ano.
Bigla-bigla na.
Ano? Ang dami pala dito. Napalupot sa paa, sa paa. Ha. Ito mga kainsan oh. Napalupot. Kaya hindi po ako makalusong eh. Oh, ito yung bulaso oh. Ito may naghuhukay din oh. Pagkadami nakaabang na oh. Isa. Oh, isa ayan. Tapos ito pa oh. Dalawa. Ayun pa oh. Tatlo, apat oh. Ayan oh. Kaya hindi ako makaapak ayun oh. Bawalan dyo. Anaconda na ang kasunod niyan mga kaisan. Ayun pa oh. Ayan. Oh, nakalutang oh. Tari oh. Yan. Ahas tubig. Kita kami dun oh. Ang laki pala niyan ano. Ang tatak niyan ito. Yan linaw niyan eh. Ito ang maganda. Ang tatak niyan.
Oo, kung anong tatak na. Ayan.
TGM Solar Light. Pagkalinaw.
Kabigat.
Pero
Bulat iyan.
Bulaso ito eh.
Yan ay parang scorpion.
Pagkadami din pala dito niyan ano.
Dito marami yan.
Bah. Ano ito yun?
Damuko ho ah. Yung katulad kanina.
Ay siya nga ano. Ayan, crabs ah.
one down.
Ano pangalan?
Damuko ho.
Ang bigat nga pala na rin.
Damuko.
One down.
Ay, lalagyan.
Wala.
Ay, naku, bulsay mo na.
Wala.
Ay po ito isa. Yan po isa, isa ito, ito. Wow, madami pala dito niyan.
Oy, dito mga kuys. Lalagayin. Kay purog, kay purog, kay purog.
O ito, ilalagyan kay Puro.
Aahon yan dyan.
Hindi yan.
Lulubugin.
Hindi, ikot mo na lang.
Teka, hindi ko madampot.
Lagay mo kasi yan.
Hawakan mo nga rin, Jerwin. No?
Susiyan mo na.
Hawakan mo para masususian na rin dakot ko pa isa.
Ikaw, ang hirap na. Sisipitin ako nito.
Hindi. Ay, sipitin bang.
Marami pala dito din yan. Ito, yan ang marami dito niyan.
Lagay ilaw ko. Oo.
Damuko.
Kabigat. Ang ibang tawag din nung iba ay talimaras.
Talimaras.
Tama, relax.
Nakadalawa na ano ito eh.
Panali, panali. Hindi ko naman, aray ko sabi.
Binubugsok lang sa puwit ano.
Yung pinakalak niya.
Ay hindi na makakaano ito eh.
Hindi na ho.
Oh, malaki din ano. Hmm.
Patay na rin.
Ito ay masarap ding ilagay sa ano ah.
Kabigat. Taon solar.
Yung sasama mo sa ginataang nangka.
Oo.
Isa pa, meron pa.
Sarap yan.
Yan pala yun.
Ito muna tulas. Dito sa tulas na ito, may ano yun ng katang.
Purog kinuha sa akin.
Malalim ang lungga din ito. Minsan ito may katang.
Sa loob. Hindi ako sanay sa dumukot ng ganyan. Wala sa Tayabas ay ano ito eh.
Ako.
Malayo tayo sa dagat ay.
Hindi pa lubat na natin.
Oh, malaki-laki yung utoy. Oh, malaki din pala. Nalaki din pala yan ang malaki ah.
Lalaki din ho.
Damukong yan.
Yari, nalak na.
Utoy. Nakatatlo na ah.
Ay, oo, ari.
Yan, yan, utoy. Yan, yan, yan.
Ay.
Hindi lang, baka malali lang. Huli mo. Hindi lang ako sanay manghuli eh.
Sabi naman yung masakit yung manipit pero hindi kagayang alimango.
Ano ito eh oh.
Yan, tubig pa kailangan na lang.
Nakahuli na naman oh. Utoy.
Nasaan na yung ilaw?
Nandun, ayun doon nakataob. Saan?
Ano na?
O, magigilaw muna.
Nasaan na ating lagayan?
Burog!
Napalipit sa paa ko ang ahas ah. Sanay na. Yan, yan, sa likod niyan, sa likod niyan, sa likod niyan.
Pare, parang kit oh. Para yan.
Yan, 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 ito, yan. Yan, ay, ito.
Ay, nakawala na.
Hindi.
Aka na, dali!
Handa lang.
Ay.
Hindi kagaya sa Kuwait pala na ano, no.
Di agad-agad. Ayan pa, wala malaki. Aray, malaki.
Teka!
Ay, ito eh.
Teka lang.
Ito ba, di?
Itad pa rin dalawang tingin, ano. Ha?
<laughs> Ano ba ito,
Aray, mas malaki kasi.
Teka, teka lang.
naninipit ba yan?
Abay, masakit po yung manipit.
Naninipit.
Kala ko puputok.
Ikaw lang, ito, ikaw lang, mamaya, ito, ikaw lang, ikaw lang.
Ay, ayun pa. Wala na pala. Apat to, bro.
Ano ko?
Mag-asawa yan.
Yan. Sige.
Aray, malaki nga, oh.
Sige, pilwag na yan.
Uy, uy, uy.
Ay.
Ay, naku. Saan na?
Aray na, aray na. Aray, malaki.
Talaw.
Aray, malaki kasi.
Teka lang.
Ako ka.
Eh, nawala.
Kailan, utoy.
Nalabo.
Kailan, utoy, ari ba, utoy, kailan, utoy, tisin natin, utoy.
Ay, makakasipit to yan.
Ay, mas malaki nga yan.
Delikado ba yan? Apakalaki, utoy.
Oo.
Ikaw nga, utoy, sanay ka. Hindi kagaya sa Kuwait ay. Apakalaki. Yan, utoy, utoy.
Naku.
Ay, nilabo.
Putik na yan. Nalabo.
Ang gagalaw.
Yan, utoy, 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 utoy.
Ha?
Yan, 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 yan. Oh, para sa pa ako.
Ito pa.
Kaya, sige, sige. Hindi na ako gagalaw, utoy. Yan, laki, oh.
Ay,
Ay, ayan. Aray, aray. Ito.
Nasa, eh, ito, sige, utoy, sige.
Aray, malaki.
ang hirap ta. Ang gipit. Talaw, talaw.
Ay, ako na, yan. Binata mo muna kami doon.
Dadakmain ko ari.
Nasaan na?
Naku.
Dalawang tigpaw.
Ang gipit. Ang haba ng tigpaw. Ano nga ba?
Nahana utoy.
Aray ko.
Nandiyan ba utoy?
Aray ko na ba? Aray, aray.
Ay, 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 ay.
Wala ba sayang?
Nasaan ang ilaw?
Takpan mo na.
Ay, gulo ko yung Anthony.
Good, patay na din naman yung ibang kasamahan.
Yun.
Dapat palang maluto agad.
Dalihin mo na at gawa ng mawawala eh.
Yung isa tingnan dyan.
Sayang.
Nadin utoy, nadin eh.
Teka lang.
Nagsuot sa ilalim.
Mali ito ba?
Oo. Malaki din.
Ay, wala na yun.
Ah, laki. Pwede na ito eh. Ay, yung binibili sa palengke ano.
Oo.
Ha?
Marami pa.
Nasa isa.
Marami pala dito yan.
Kailan inalusaw kasusuot ng bakawanan eh.
<laughs> No.
Kaya nga kung ako'y may ilaw.
Nawala isa.
Ayan, dyan lang yun.
Nandiyan lang ito eh.
Tamo.
Dito, ito, dito sa paa mo nagsuot ito eh. Diyan nagsuot, kita ko kanina eh. Dapat pala pag-alanganin, nasaksakin na no.
Kaya nga ho eh. Hindi ko naisip. Kaya pala may dalang gulo ko.
Siya nga ito eh.
Jimmy, press na pati.
Wala na dyan.
Ito pala ito yung gandang suotin sa ganito pala.
Kaya nga ho, pagka ano.
Lapit mo na din eh.
Ay, utoy, ito! Utoy! Ito na, yan, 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 nagagapang na. Ayan, utoy, yan, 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 yan.
Ayan. Han.
Yan, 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 yan. Ito, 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 yan. Yan sa ilalim, kita mo.
Ayun.
Yan. <laughs> Makakawala pa eh.
Patay. Ukab eh.
Dapat pala nagdala ng ibang lagyan.
Gisak ay.
Nakabak pala ang sipit na rin. Hindi ho ari yun.
Kakabak na. Ha?
Hindi ari.
War ko nga hindi yan ay.
Pula yun eh.
Pula. Narito sa ilalim mo ito. Yan, dyan. Yung tanlaw-tanlawan. Yan, utoy, malaki uli. Yan. Dali ka, yan oh. Kita mo ito, yan.
Ari.
<laughs> Yan.
Yan. Ari ka.
Ano pa yung hinuhuli mo yan? Ano pa?
Damuko.
Ha? Otoy, lalagyan, otoy. Meron na uli.
Kailangan ko, nag-aanap ko ng noodles pa. At ako susunod sa kanila.
Ari madaling hulihin. Kwento pahawak nga.
Yung ganyan.
Ikaw, Jerry.
Madali rin hulihin kaysa doon sa kanina.
Ay, ano mo?
Yung kanina mahirap yun.
Isang pagkakamali mo dun eh.
Laslasuan daliri doon.
Ay, problema naman sa ano.
Maganda palang baybayin ito.
Maganda nga ako din.
Ano ito eh?
Mas maganda nga po ganitong halos nasa tabi ng tubig.
Talaga nalabas sila ano?
Oo. Naahon po talaga sila. Naghahanap ng makakain po ba. Sumunod ka na sa aming ilaw. May ilaw ka ga.
Cellphone.
Ah, baka malubog.
Otoy, baka mabitawan mo yung cellphone mo ha.
Hindi.
Eh, nandiyan na.
Ayan, alimango yan.
Limango, delikado ang kamay mo. Yan. Yan, yan, yan ito eh.
Tigat ba mapaa?
Oh, yan, yan, likod.
Bilis.
Aba, lumubog. Nanaw ito eh.
Ari, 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 ari.
Yan sa iyo. Yan sa bumalik.
Aba.
Magalaw. Yan. Yan na may lulutuin na natin. Ano, wala ang ano.
Ari ho. Aba, magaling siya. Mga nasa tabi, wala sa pangpang.
Nasa tabi ito eh. Ito yung pas. Ay! Ahas pala yun eh. Walang Diyo. Ahas eh. Li. Wala ito eh. Tiyan mo daw yan. Malalim na ba yan? Ito yung mga habitat ng anaconda at saka buaya.
Ito, maganda pa dito.
Hmm?
Malayo pa yun. Sino?
Nadali mo ito eh.
Putang ng palos. Hawa kayo, ari. Dali.
Ah, palos. Ay siya nga ano. Ay, il. Ay siya nga ano. Ay, dali ito, dali. Aba. Eh, ito, dali, dali, dali.
Yan, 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 yan.
Dali, taga ito eh.
Eh,
Yun. Ah, huli. Walang Diyo, palos. Kala ko'y ahas eh.
Kala ko nga rin ho eh.
May buhay pa. Ayan. Il, il. Yun. Ha? Ano to eh? Meron pa ba dyan? Palos.
Pinangangagat din ito eh.
Hop.
Tuktukin mo.
Madulas nga. Buhay pa yung <laughs> nilagay ko dyan.
Wala na, lagot na.
Yan, akala ko ito galing hindi ni kanina. Ito, akala ko yung takid ba?
Yung palo.
Palos pala yun. Kaya hindi ko na pinansin. Sabi ko, eh, takid. Laki.
Palaka.
Hindi na kaya makakakag.
Dito ang effort eh.
Ah, nangangagat. Sakit yung mga gat. Libo.
Il.
Igat.
O, igat.
Ah, dadamputin na.
Ano nga kay ilaw?
Cobra Prince.
<laughs> Baka malapit din na utoy.
Wala rin.
Igat. <laughs> Dali utoy.
Dari na sa 150.
Nawa 150 na rin.
Gulat ko eh, akala ko yung Almorani.
Yun nga, eh, galing din ni utoy kanina papunta dyan, oh. Sabi ko atakid.
Iba po, parang iba ang ulo, parang isda.
Il kaya utoy ari, eh, ahas eh. Takid na utoy. Wala walo-walo. Okay dyan, oh. Ahas na naman. Parang normal na din yung ahas eh. Nalubat na yung ating ano mga kainsan. <laughs> May igat pang nakabagat. Ayos din eh. Utoy, dala mo. Sangkaling poste utoy yan. Bawal yan ah.
Wala pong ilaw ay.
<laughs>
Lupit po na.
Ha? Hindi, kanila po yun. Dinala lang muna at wala pong ilaw. Binibiro ko lang si Utoy. Ano Utoy?
Lubog mo na.
Ano ba ito yun?
Kaya ako.
Ano kumigil dyan rin na madadapa na ako ay.
Sisidi mo ito puro.
Ay, Utoy, laki oh. Utoy, ay puti plastic.
Ano yun?
Ha? Tilapia pala.
Oh, yan, tumira.
Dami din ano Utoy.
Ay, ba, ilaga mo ng konti, masisira yan.
Ngayon ganyan.
May tama pala.
Hala, hala, ito, hala. Tatay, kakain na po. Yung mga bata ko to eh.
Pinakain ko na nga po yung mga bata.
Ay, siya nga.
Ay.
Baby, you give me ice and fire.
Mga kainsan, niluluto na po bago kami pauwi. Pauwi na po kami ng Tayabas. Mga kalahating oras po ang biyahe. Kami po yung pauwi na.
Matang.
Baka malaglag.
Tara na. Tatay, pa rin na po kami. Salamat po. Salamat na marami po. <laughs> Ah, sige po.
Pero, be.
Ta.
Kami, salamat po.
Ano, ito, inabot alas 10 na baka ano, ito oras na.
Madadala.
Oo, salamat ta, salamat po ha. Kaya pa rin na po. Ah, sige po. Ingat po pag uwi. Sulong-sulong po sa tatay ng pag uwi.
Puro gati din mo na.
Ay, oh, hindi tayo magkakaanuhan.
Hindi makakauwi.
Let's go, let's go, let's go. Oh, sige tatay. Tara, Toy.
Hindi, malamig yung pag nananakbo na.
Dito na po kami sa Tayabas. Ganito po karami, tigigisan palanggana po kami. Ay, good night na po mga kaisan, gabi na. Yan, kami po lahat ay tigigisan ganito, isang palanggana. Baka po ito may tig 8 kilo, mga 7. Ang dami po. Tigisa po kami ganito. Hinati-hati na po namin. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bukas po ilulutuin natin itong may laing.